Mapanira, madumi, nagdadala ng sakit, nagpaparami sa madidilim na lungga, nanghihimasok sa ating kabuhayan, nakikitira sa ating mga tahanan. Matagal nang binansagang kaaway ng tao ang mga daga. Pero sila nga ba ang tunay nating kaaway? Sila nga ba ang tunay na mapanira at madumi? Baguhang dokumentarista pa lamang ako nang una kong bisitahin ang mga tenement house ng Vitas Tondo. Hindi ko malilimutan ang mga naglalakihang daga na bumulaga sa akin sa Vitas, isang low-cost housing project na isa rin sa mga lugar sa Maynila na may pinakamaraming daga.
Noong two thousand six, nagpunta rin ako dito sa same place na to, yung tenement houses dito sa Vitas. Pero pag tiningnan ko ngayon, parang halos walang pinagbago. Natatandaan ko dati nung pumunta ako dito, yung pagitan ng mga buildings, doon tinatapon yung mga basura nila. Isa itong building, this is the other building, so ganun pa rin nga.
Kung halos walang pinagbago ang tambak ng basura, ganun pa rin kaya karami ang mga daga.
Nakakita na kayo ng daga dito?
Kinagat nga ako kagabi.
Kagabi, kinagat kayo ng daga? Saan? Ay, ano ba yan, kuya? Patingin po!
Ayan, oh.
Gaano kalalaki mga daga dito?
Parang pusa na po.
Parang pusa?
Sabay nga sila ng pusa kumakain sa likod.
Pusa sa daga magkasama. Parang ano,
Hindi natatakot yung daga sa pusa?
hindi na po kasing laki, Hindi natakot.
Yung pusa nga natatakot eh, tumatakbo eh.
Kasing laki na po siya ng pusa. Pusa pa nga natakot sa daga eh.
Pag
Matalim yung ipin eh, kasi yung hollow block nangangapngap nila.
Nocturnal animals ang mga daga, lumalabas lamang sila kapag gabi. Tanghaling tapat ako nagtungo sa Vitas pero isang dungaw ko pa lang sa pagitan ng mga building, naglalakihang daga na ang tumambad sa akin.
Po, ah, ito yung pagitan ng dalawang building. Oh my God, may daga! Ayun, dalawa! Ang laki!
Ano mamayang hapon yan, marami talaga yan.
Tsaka parang hindi sila natatakot. Usually, di ba, yung, yung daga, pag nakakita o nakaramdam sila ng tao, magtatago kaagad sila sa lungga. Pero ito, tignan mo itong dalawang dagang to. Parang wala silang pakialam. Oh my God, huwag kayo pumunta sa akin!
Sinundan ko ang pinagtaguan ng mga daga at isang butas na tubo ang aking nakita.
Yung drainage nila may butas. Mukhang ginawa rin ito ng daga. So, it's possible na pwedeng dumadaan dito yung mga daga at dumidiretso papasok doon sa loob ng bahay.
Nang kausapin ko ang mga residente sa Vitas, nakumpirma ang aking hinala. Labas-masok sa kanilang tahanan ang mga daga.
Dati kasi dito,
Hinanap ko ang posibleng pinaglulunggaan ng mga daga.
dati bukas yan eh.
At sa kusina, may malalaking butas sa dingding.
Ah!
Hmm, ganyan. Tapos minsan dito. Kasi, oo, dito.
Ah, dito sila dumadaan!
Diyan sila dumadaan.
Tapos dito.
Yung, oo, diyan, diyan, nag, nag-aano sila.
Pero ang tanong, saan sila nanggagaling? Sinilip ko ang labas ng unit ni Aling Emerlita at nasa itaas lamang pala ng tambakan ng basura ang kanyang kusina.
Nung ginawa nung nineteen ninety itong mga tenement building na ito, pader lang siya na straight na ganyan. Parang yung nakikita ninyo dito. Straight lang siya na ganyan. Kaya walang dadaanan yung mga daga papasok dun sa mga unit. Pero mismong yung mga tao na rin, yung gumawa ng kanilang sariling paraan para magkaroon ng extension yung kanilang mga unit. Kung makikita ninyo itong extension na ito, ang dami niyang butas, ang dami niyang lagusan, ang dami niyang kapitan. At ito ngayon yung nagiging daanan ng mga daga para makapasok sila sa bahay ng mga residente dito.
Brown rat o sewer rat ang klase ng daga na makikita sa mga syudad. Isa ito sa mga pinakamalaking klase ng daga sa buong mundo. Maaari itong lumaki ng hanggang fifteen inches o mahigit isang talampakan.
Kasi ang characteristics niya is tinatawag natin siyang great swimmer. Kumbaga kasi itong mga 'to talagang nasa sewage sila, nasa ano sila, nakakalangoy sila. Unlike na ibang rat na hindi gano'n kaano pagdating sa paglangoy nila.
Ano, ba, ano po ang kaibahan nitong mga ganitong daga doon sa mga dagang bukid?
Ma'am, pareho lang po sila.
Magkaiba lang na kinakain?
Mag hindi ma'am, pareho rin, pareho rin sila kinain. Yun lang, kaya ang difference na kasi dito sa atin ma'am, sa metro or sa city na medyo mas marumi, sa ano ma'am, sa bukid, yun nga, medyo mas maayos yung kinakain nila.
Oo.
Hindi lang sila malalaki, ang mga brown rat rin ang isa sa pinakamabilis magparami. Apat na beses silang nanganganak kada taon.
So every three months, nanganganak sila.
Every three months, nanganganak sila ma'am, opo.
Tas every pa panganganak nila, anim hanggang walo.
Anim hanggang hanggang walo hanggang siyam, mm.
Ang isang daga ay nanganganak, pwedeng mag-multiply to twenty-four in one year.
twenty-four, mm, in one year.
Sa isang pag-aaral, napag-alamang sa kada isang tao sa Metro Manila, may katumbas na labing dalawang daga. Tinatayang nasa limampung libo ang taong nakatira sa Vitas Tenement Houses sa Tondo. Kung gayon, aabot sa six hundred thousand ang mga dagang nakikitira rin dito.
At sa dami ng pagkain at pwedeng paglunggaan sa Vitas, hindi malayong madagdagan pa ang dami ng peste dito.
Pag marumi, ibig sabihin, maraming daga. Pag maglilinis po tayo, ang daga, hindi rin po pupunta sa atin.
Pag may basura, kahit nahulihin mo pa sila araw-araw.
Yes ma'am, continuous pa rin yun ma'am. Marami pa rin. Kung naubos na natin daga dito, mag-a-attract pa rin siya kasi marumi yung lugar. Kumbaga, yung manggagaling sa ibang lugar, pwede pumunta rito.
Tingnan mo to. Nasa ilalim.
Inisa-isa ko ang mga bahay sa tabi ng ilog. Punong-puno ng basura ang ilalim, pati ang paligid nito.
Pag from here sa ano, hindi mo makikita yung basura, pero pag sumilip ka sa ilalim ng mga bahay, ayun. Oh my God, ang dami. Doon mo na makikita. Tapos dire-diretso siya doon sa river.
Bukod sa kanilang galing sa paglangoy, magaling ring maghukay sa lupa ang mga sewer rats.
Yan, dito sila mga sisilunggan na yun, oh.
Ah, yan ang mga lungga nila.
Ayan, oh.
Nakatira sila doon lang sa ilalim ng tirahan ng mga tao.
Kasi po, diyan sila nag...
So parang ang nangyayari, yung kinakain ng mga tao, tinatapon lang nila sa ilalim nila.
Oh, pag ganyan, so...
So yung mga daga, naghihintay lang ng pagkain doon sa ilalim.
Tay biyaya.
Hintay biyaya.
Oo, siyempre nag-aabang na ako, tatapon na to, kahit di maubos to. Di ba? Kasi kahit marumi kakain sila.
Ang oras natin ngayon ay five forty-seven na ng hapon. So nakikita mo yung langit, magdidilim na siya. Ito daw yung oras na lumalabas na yung mga daga para kumain sila. So pag titingnan mo doon, no, very easy, makakakita ka agad ng daga. May isa na akong daga na nakikita doon.
Sabi ng mga taga rito, pinakaaktibo raw ang mga daga kapag gabi. Sa oras kung kailan tayo tulog, sa oras na pinakatahimik at madilim, siya ring oras ng kanilang pag-atake. Kayanin ko kaya ang mga maliliit na halimaw ng dilim? Alas diyes ng gabi, naghanda na sa pagtulog ang mga taga-Vitas. Hinele ang mga bata, binalot ng kumot ang mga paa, bumulong ng paalala, huwag matakot sa hatid ng dilim.
Andito na tayo ngayon dun sa rooftop. And supposedly dito tayo magpapalipas ng gabi. Okay. So, ito yung isa sa mga bakanting bahay dito na tutulugan natin ngayon. Basura na ba yung ilalim nito?
Walang paderang unit na inassign sa akin, maliban na lang sa bakal na grills na madaling pasukan ng lamok, ipis at daga.
Shucks, sana walang daga dito. Oh my God! Ba't ang daming ipis? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Patingin, patingin ng dalawa.
Ayun pa, oh.
Ang oras ng pagtulog ay oras dapat ng pahinga. Pero sa mga lugar tulad ng Vitas, hindi ko magawang maging panatag.
Ano ba itong butas na to?
Semento lang naman. Wala, semento lang yan.
Oh, God! May mga ano sa ilalim eh.
Bakit? Ano yan?
May mga ipis. Tsaka may mga... Oh God, hindi kaya dumadaan dito yung mga daga?
Pinilit kong ipikit ang aking mga mata, pero napapabangon ako tuwing may maririnig akong kaluskos.
Ano?
Nang lumalim ang gabi, unti-unti ring gumapang ang aking antok at nakalimutan ang aking takot. Madaling araw ng Pebrero, sa panahong ito pinakaberde ang mga palayan sa Isabela. Ito ang panahon kung kailan unti-unting umuusbong ang palay sa mga bagong tanim na binhi. Pero hindi lang ang mga magsasaka ang nananabik sa panahong ito.
So yung nakikita ninyo dito sa palay na to, tingnan nyo, parang bungi-bungi yung nandun sa may gitna. Dapat yan, ano, parang ganito na, ano, magkakata- magkakadikit. Pero yung doon, parang bungi-bungi na siya kasi kinainan na siya ng mga daga.
Kung tutuusin, maswerte pa ang palayang ito dahil sinira lang ito ng mga daga. Pero ang palayan ni Mang Danilo, wala talagang iniwan.
Nun?
Nung una, ma'am, konti lang kinain nila. Nung unang gabi, konti lang. So, nung pangalawang gabi, ma'am, talagang inubos lahat.
Kinain lahat, walang naiwan?
O, walang naiwan, ma'am.
Eh, ilang ektarya yon?
Kaya pang kung itatanim lahat yun, ma'am, pang dalawang ektarya.
Dalawang ektarya ang kinain nila?
Ang dalawang ektaryang sinira ng mga daga katumbas ng anim na libong piso. Malaking halaga na nawala sa isang iglap. Tulad ni Mang Danilo, araw-araw din sa palayan si Eric at ang kanyang mga kapatid. Pero hindi para magtanim, kundi
Ayan na, oh, ayan na, oh, ayan na, oh, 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 oh.
kinse anyos lamang si Eric nang matuto siyang manghuli ng daga. Minsan na rin daw kasi silang nalugi dahil kinain ng daga ang kanilang pananim. Kaya ang peste ng palayan, naisipan nilang pagkakitaan.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Nakita niyo?
Kasi isa rin sa mga peste ng palay yan eh.
Oo.
Kaya ang ginawa nila, subukan kung pwedeng ulamin, gano'n.
Oo.
O masarap naman daw, kaya ayan. Iba rin yung daga ng bahay, iba rin yung daga ng bukid, gano'n yun.
Oo.
Kaya ginagawa namin, dyan na lang kami sa bukid maghuhuli.
Oo.
Para mabawasan naman yung mga daga doon namin, M S T ng palay doon.
Oo. Pero hindi ba yun madumi?
Ay hindi po kasi ano, palay at saka damo ang kinakain noon.
Palay naman yan.
Mm-hmm.
Hindi na bago sa mga taga-Luna Isabela ang kumain ng dagang bukid. Pangkaraniwan ng makakita ng mga tinderong naglalako ng karne ng daga. one hundred fifty pesos kada kilo ang bentahan dito.
Ang maganda doon sa daga, sipag lang kasi yan. Sa sipag mo, pag may nahuli ka, nakakalibre ka na.
Libreng ulam.
Libreng ulam. Pagkatapos, halimbawa, marami naman yung nahuhuli mo, magbenta ka ng isang kilo, may allowance na rin yung mga bata, ganun yun.
Mm-hmm.
Kaya araw-araw sinusuyod nila Eric ang mga pilapil.
So actually perfect ito para sa mga daga na habitat kasi marap, malapit sa water source, tapos yung dun sa kabilang side, yun yung pagkain na nila, yung palay, tapos masukal pa siya. So usually gumagawa sila ng mga butas dito sa mga lupa dito.
Ay, dito, dito, dito. Dito, dito, dito. Tabasam dito.
Te, palabas mo nga eh.
M- May laman na ba yan? May laman yan sa loob?
Kung ang mga dagang syudad nakatira sa mga kanal at imburnal, ang mga dagang bukid gumagawa ng tunnel system o mga butas sa pilapil.
I-try po natin yan kasi depende po ma'am pagka ilan.
So, ang ginagawa nila ngayon, tinatakpan nila yung ng lupa, yung ano, ng putik, yung butas. Ifa-flood nila yung tunnel kasi interconnected yung mga butas. So, tatakpan nila yung mga opening at mag-iiwan lang sila ng isang opening lang para doon lalabas yung mga daga.
Yan na, palabas na yan. Ayan, oh. Oh.
Dalawang beses sa isang taon ang peak season ng mga daga, sumasabay sa panahon ng taniman, tuwing Abril-Mayo at Nobyembre hanggang Disyembre.
Marami
Oo, marami.
As in, gaano karami?
talaga yon. Ay, yung isang sulong lang namin, wala pang kalahating araw,
Oo. Mga ilan ang piraso ng daga na kukuha?
mga one hundred seventy siguro.
one hundred seventy?
Opo, piraso.
Oo.
Isang araw lang?
Isang araw lang yun.
Ala pang isang araw, no?
Lahat.
Hanggang tanghali lang yun.
Paminsan-minsan nakakaalpas sa lambat ang mga daga, kaya kailangan ng gumamit ng mabibilis nilang kamay.
Dito na dito! Huli? Ay, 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 ay! Ay! Diyos ko po, huwag dito sa akin! Huli!
Talagang may technique yun eh.
Paano pong technique dun?
Doon ka lang sa kwan. Mahigit lang dito.
Hanggang sa batok.
Huwag mong hawakan dito. Diyan ka lang sa kwan.
Huwag na sa pahara.
Dito lang sa batok.
Oo.
Oo, sa batok.
Ah, eh, di ba kayo natatakot? Baka makagat kayo?
Hindi, nakakagat, nakagat na oh. Dalawang araw pa lang ito.
Ah, dalawang araw pa lang yan?
Oo, wala na.
O, hindi ba kayo nilagnat? O ano?
Hindi.
Hindi.
Wala.
Wala ba yung rabies? Wala
Wala.
Wala.
nang sakit?
Wala na.
Tanghali na nang matapos kami sa panghuhuli, aabot sa labing limang daga ang nakuha ng magkakapatid. Isang tingin sa mga daga, pandidiri ang agad na mananaig. Pero kung sila Mang Eric ang tatanungin, ang mga peste ng palayan ang isa rin sa mga karneng pinaka nakakatakam.
Ah, pag binalatan ng buo.
Oo.
Sa tabi ng ilog, isa-isang kinatay at binalatan ng mga daga.
Eh, ate yun, ate yun, itaas yun na lang.
Sanay na sanay na sina Eric, animoy pangkaraniwang karne lamang ang kanilang binabalatan.
Matagal na ba kinakain ng daga dito?
Matagal na. Bata pa ako noon.
Bata pa kayo? Kumakain na kayo ng daga?
Pero hindi palagi.
Ah. Tuwing kailan lang?
Mga, kung walang kuan, mga tanim, ganun.
Ah, bakit daw ninyo kinakain yung daga?
Masarap eh.
Ay, kailangan yun ng pang-chop. Ito po.
Matapos tanggalin ang ulo, paa, buntot at balahibo, hiniwa nila ito ng maliliit.
Ba't kailangan ganun kaliliit?
Hindi maamoy.
Hindi maamoy. Para matanggal yung lansa agad.
Oo.
Kasi pag malalaki yung hiwa,
Baka hindi maluto sa loob.
hindi maluto yung loob.
Ano sa inyo na eh?
Batid ng mga magsasaka na baka may dalang sakit ang mga daga, kaya hindi lang isa kundi tatlong beses nila itong lulutuin.
Amo na kaduna basit lang.
Pinakuluan muna ito sa dahon ng bayabas para matanggal ang lansa.
So yung pagluluto nila doon sa daga, hindi enough na isang kulo lang or uh, isang laga lang.
Hindi, hindi, hindi.
Kailangan dalawa or tatlong beses niluluto.
Sarap.
Pagkatapos iluto ang mga lamang loob ng daga, mismong karne naman ang tinimplahan. Adobong daga ang balak nilang iluto, pero ang adobong ito, una munang nilaga, tapos ginisa, at ngayon pinirito pa.
Kasi usually kapag, ano, di ba, mabilis lang.
Hindi, hindi mabilis.
Kailangan brown na brown siya talaga bago mo lalagyan ng toyo tsaka ng suka.
Ayon sa Center for Disease Control sa Amerika, may pitumpung sakit na maaaring makuha ng tao sa mga daga. Pero wala ni isa sa mga sakit na ito ang nakukuha dahil sa pagkain ng karne nito. Halos lahat ng sakit mula sa daga tulad na lang ng leptospirosis ay nakukuha sa ihi at dumi lamang ng daga. Oras ang inabot bago natapos ang tatlong putahe ng daga.
Masarap naman, di ba, tita? Masarap. Masarap.
Oh, yan, yan, yan ang pinaka, ano, sariwa hinuhuli nila sa, ano, bukid.
Ito ang unang beses na titikim ako ng karne ng daga.
Ibon?
Oo.
Parang manok. Hindi mo na siya masyado malalasahan, maiisip kasi parang talagang sobrang pinrito na siya, ginisa, niluto na siya ng maraming beses. Kaya basta lalasahan mo na yung flavoring. Tikman ko itong laman loob.
Masarap, masarap.
Hindi masyadong gusto. Doon na lang ako sa adobo.
Kinabukasan, binalikan ko ang palayan ni Mang Danilo. Naabutan namin siya sa pilapil kasama ang dalawang bata. Pero araw-araw man silang manghuli ng daga, sadyang hindi raw nauubos ang pesteng ito. Hindi naman daw dating ganito ang problema nila sa mga daga.
Dati-dati dito lang ma'am, eh, hindi ka pwedeng maglakad ng walang pamalo kasi may ay maraming ahas dyan sa tarundon na yan.
Oo.
Eh ngayon kahit maglakad ka ma'am araw-araw, wala nang makitang ahas eh. Nung nawala yung ahas, dumami ma'am yung daga, siyempre alang, wala nang kumakain sa kanila.
Ilang beses na akong gumawa ng dokumentaryo tungkol sa mga ahas. Tulad ng mga daga, madalas ding tawaging salot ng palayan ang mga ahas na ito. Kaya pilit silang hinuhuli.
Pero ngayong naubos na ang ahas sa palayan, daga na ang naghahari dito. May balanse ang kalikasan. May dahilan kung bakit nilikha ang bawat nilalang. Ang peste sa palayan, atin rin palang kagagawan. Madaling bansagang halimaw ang mga nilalang na nanghihimasok sa ating tahanan. Madaling pandirihan ang mga nilalang na nabubuhay sa dumi ng ilan. Pero matapos kong makita ang mga palayan ng Isabela, matapos kong libutin ang mga iskinita ng Tondo, naitanong ko sa aking sarili, sino nga ba ang tunay na marumi? Sino nga ba ang tunay na mapanira at nagdadala ng problema? Araw-araw, halos apat na milyong daga ang ipinapanganak. Hindi na ako nagtataka dahil tila tayo mismo ang gumagawa ng sarili nating lungga. Ako po si Kara David at ito po ang I-Witness.